Bibili kasi sa atin kahapon, kaya binilisan natin ngayon para sa lahat ng mga baguhan at mga nagpa-practice pa lang, dahan-dahanin natin. Let's go. Inuuna ko talaga dito guys, tampalin, no? Tampalin. Pero optional yan, pwede nyo rin unahin yung tenderloin. So, kung saan kayo mas komportable. Ako, ginagawa ko, sinasagad ko dito hanggang sa buto para makita ko agad yung pinakang joint. Kaya pwede nyo rin magamit na diskarte yan, kita nyo agad yung joint dito. Pag sa ham leg na. Itong laman na to, hiwain nyo yan. Tapos itong taba, hiwain nyo rin pababa. Kapantay lang siya ng ham leg. Kapantay din yung two joint. Okay? So, ginagawa ko, inihiwa ko muna yung two joint. Sabay ko ipapantay yung hiwa ko dyan. Okay? Hanggang dito. Pag napantay ko na dyan, tsaka hiwain yung balat. Yan. Pag nahiwa ko na yung balat, yung knife ko nakaganyan. Tapos pag nahiwa ko na hanggang likod, tsaka i-straight yung knife ko, paangat. Hanggang sa buto. Pag nasa buto na ako, and then balik tayo sa two joint. Ihiwalay natin yan. Tanggal na agad. Okay? Dito makakita lang kayo dito guys ng 3 ribs na malalaking yan. Yung 3 ribs na yan, pwede nyo na hiwain agad yan. Sa ibabaw ng 4 ribs. Pero pag binilang nyo yung pinakang ribs niyan, 1, 2, 3, 4, sa ibabaw ng 5 ribs. Okay? Not counted kasi to. Okay? So, hiwain na natin yan. Tapos, nakaganyan ulit yung knife natin. Tapos, dahan-dahan, hanggang sa may flat natin yung knife natin, paangat, hanggang sa buto. Okay? Sana makatulong sa lahat ng mga baguhan yan. Tapos, hiwalay na natin to. Alright? Tapos na tayo sa primal cuts, guys. Punta naman tayo sa deboning ng ating ham leg. Ayan. Pagka dito sa patahin, rekta joint na agad yan. Maraming nga lang pala nalilito rito. So ito yung may yung buntot, nakaharap sa atin yung buntot, ano? Ito yung buto. Kaya sinasagad ko yung tenderloin dito, guys, para makita nyo agad yung pinakang joint dito. Ito yung joint niya, no? Ito. Kaya pag ginalaw-galaw niya, no? Pag ginalaw-galaw niya yan, pansin nyo, gumagalaw dito. Ibig sabihin, ayan na yung joint. Hiwain nyo lang yan diretso. Pak, ayan na yung joint. Kita nyo na agad. Ha? Hiwain nyo pa na isa para mapunit lahat ng mga tissue nakadikit. Yan, kita-kita na natin yung pinakang joint. So, ang gagawin natin dyan, dagger tayo. Ito yung buto, paikot na ganyan, pa letter C. Ikot natin. Ayan, pa letter C, ha. O. Punit agad yung litid sa loob. So, pag napunit yung litid sa loob, itong buto na to, yan, kung napapansin niyo yung buto na yan, Dikit nyo lang yung knife nyo dyan. Ayan o, dikit nyo lang, tapos palabas, dire-diretso lang. Okay? So may nakita pa tayong litid, punitin natin yan. Okay? So may litid pa ulit dito, hiwain natin yan. Tapos pwede na natin sundan yung buto rito. Ito yung buto guys, ayan. So adjust lang tayong 1 inch bago natin ikot yung knife natin. Okay? So pag naikot natin yung knife natin na yan, pwede nyo na maibuka yan. Tatansyahin nyo yung laman dito. Okay? So pag natansya nyo yung laman dyan, pwede na natin matanggal yung pigtail natin mga bossing. Ito naman bias natin mga idol, dito tayo sa first layer. Okay? Tanggalin muna natin yung balat and then first layer, dito tayo simula. Ah, hindi dito. Dito. First layer, pa letter C din. Yan. Dalawang hiwa. Makikita na agad natin yung buto ng bias. So pag nakita na natin yan, dagger na tayo. And then dikit lang natin yung knife natin. Tapos, sundan lang natin yung mga buto. Tanggalan natin lahat ng laman na nakadikit sa bias natin. Okay? So ikot natin yung pigi natin or ham leg. Tapos, naggumawa ako ng hawakan para madali natin matanggal yung mga laman. Gamit lang yung tip ng knife natin. Okay? So, ayan lang. Dire-diretso lang hiwa. Walang kapersa-persa, no? Ganyan kasi talaga pag gamit mo Jigensen. Ayan, no? Dire-diretso lang. Alright? May kneecap dito, guys. So, iwasan natin yan. Ayan. Okay? Tapos babalik tayo ulit sa bias. So, hiwa ulit tayo. Ganun lang. Dahan-dahan lang yan, guys, ha. Tapos itong kneecap na to, paikutan nyo ng hiwa. Tsaka yung malaking buto na yan. Tanggalin nyo lang yung litid sa ilalim na makapal. And then, hatakin yung ganyan. 0-0 na yan, guys. Alright? Okay, tapos na tayo sa ham leg. Sana nasundan ng mga baguhan nating mga followers, lalo na yung mga bago sa ating page. So, itong ribs natin, walang buto rito sa gilid, kaya dito na tayo magsisimula. Hiwain nyo lang yan. May layer lang yan, guys. Susundan nyo lang yung layer na yan. Okay? Tapos pag nandito na kayo, neck, from neck. Ayan. Neck. Okay? So, ayan. Tanggalan natin yung pork ribs natin na malaman. So, dito naman tayo sa exciting part. Ang shoulder blade. Angat nyo lang lahat ng taba na yan. Alright? So, ito yung layer. Itong puti na to, hiwain nyo lang yan, duktungan yan ng shoulder blade natin, tsaka ng pata front, yung bias ng pata front. Yan na yan, oh. Pagka nakapasok na kayo dyan, or nakita nyo na yan, guys, kasi mahihirapan kayo dito, matigas yung buto. Adjust ng konti dito, sa taas. Tapos pa letter C din. Parang sa ano, sa bias ng ham leg. Ganun lang. Okay? Tapos hiwain nyo na ng diretso. Tapos itong layer na to, susundan nyo lang yan.
Yung gilid ng shoulder blade. Okay. Hiwain nyo yung mga litid sa ibabaw. Yan. Pag kasi nahiwa ko na yan, alam ko nakataas na yung soft tissue niyan, okay? Madali na yan. Tapos susundan ko lang dito yung layer na isa ng shoulder blade. Sundan lang natin yan. Tapos angat na natin yan. Ganun lang kasimple, guys. Tapos tulak na natin hanggang makita natin yung dulo. Okay, pag may ganito nakakapit pa, guys. So, ayan, ayan, nakita niyo nakakapit. Litid yan. Kailangan may baba niyo yan. Alright? So, dahil may buntot yung kinalas natin at dito tayo nag-umpisa sa kanan, dito rin tayo magsisimulang magtanggal ng litid na makapal. Tapos, iikot lang natin yung knife natin. Ayan. Pag naikot natin yung knife natin na gano'n, natanggal na rin yung laman dito. Kayasin natin yung gilid nito, tinanggalan natin ng makapal na litid. Tapos, hiwaan natin na isa. Pak, para mahiwa yung soft tissue sa ilalim. And then, hatakin na natin yan. In 3, 2, 1, walang kapuwersa-puwersa. Although may nakakapit pang laman, pero all goods lang yan. Gamitan nyo na lang ng knife para di kayo madelay. Okay? Punitin nyo lang yung mga soft tissue na yan. And then, tulak nyo na yung laman. Ganun lang kasimple, okay? Ganun lang. Ayan, sana nakatulong sa lahat ng baguhan, lalo na sa mga nahihirapan sa shoulder blade. Ito, pakita ko na rin sa inyo to. Ito yung layer natin. Yan, hiwain natin yan. And then, angat natin itong mga laman na to. Itong bias natin hanggang dito, may buto yan ha. So, ito yung layer na puti. Hiwain nyo lang yan. Nakita na natin yung buto. Hiwain natin, nakadikit lang yung knife sa buto, and then hatak pataas. Ganun lang kasimple. Ganun din sa kabila. Okay, iwas natin sa buto. And then, ikot natin yung knife natin dito para matanggal lahat ng laman sa ilalim. Ganun lang. Tapos ito yung ilalim na siko. Pantay lang natin dyan yung hiwa para hindi sobrang laki ng pataprod natin at madali pa rin mabenta. Ganun lang kasimple. Sana nakatulong sa lahat ng mga baguhan. And peace out.